Mag-vlog-vlog ka, tapos natawanan ka ng kasama mo o kilala mo, huwag kang mahihiya. Gawin nyo, tawanan mo na lang. Si ganyan talaga yan sila kasi ganito para silang baga basher yan sila. Hindi yan magla-like at magsishare sa mga vlog mo kasi hihiya yan sila sa mga ginagawa mo. Hayaan mo sila, isa na sila, tinatawanan ka, nito ganyan, mga kilala mo, ganyan pala, tapos tinatawanan ka, pabayaan mo sila. Kasi sa kanila din yan eh. Sarili nila yan. Saka kung tinatawanan ka nila, pabayaan mo sila kasi sarili mo din yan. Yun ang totoo. Yun ang naranasan ko kasi tinatawanan ako, kahit ano-ano ng salita. Pinabayaan ko lang ang akong ginagawa, tinatawanan ko lang. So yun talaga yung karamihan ngayon. Yung mga vlog mo, tinatawanan lang kasi ganyan. Hindi na naman nila alam kung ano talaga ang vlog. Ang mga basher na yan, mga kilala mo, ang totoo, walang alam yan sa vlog. Yun ang totoo.